Welcome to this channel. Ang presentasyon natin ngayon ay tungkol sa kontrobersyal na usapin ng reincarnation na marami ang napapaniwala sa maling turo at kaisipan. This belief is a total rejection of God. Kailangang pag-usapan dahil kapag paulit-ulit na naririnig at hindi na ipapaliwanag, sa iba iyon na ang nagiging totoo. Maging firm po tayo sa ating Katolikong pananampalataya. May isang episode akong napanood two months ago sa kay M J S, Kapuso Mo Jessica Soho, tungkol sa posibleng kwento ng reincarnation na pinaniniwalaan ng marami. Isang dalaga mula sa Mindanao ang lumuwas ng Maynila para sa isang business meeting. Nagkayayaan silang magkakaibigan na pumunta sa pambansang museo at doon niya nakita ang isang old photo na naka-exhibit na sinasabing kamukhang kamukha niya. Sigurado akong napanood niyo rin ito at bigyan natin ng kaunting pagtalakay. Ano po ba ang reincarnation? Ito ay isang paniniwala na ang mga kaluluwa ay naninirahan sa isang serye ng mga katawan at maaaring mabuhay ng maraming beses sa mundong ito bago tuluyang maging dalisay. Ito na ang pagtatapos ng pangangailangang lumipat muli sa iba pang katauhan na posibleng kapareho ng anyo ng nilikha, ibang uri ng hayop, o kaya ay ibang material na anyo ng buhay. Ang mga relihiyong tumatanggap ng ganitong kaisipan na alam natin ay Buddhism, Hinduism at ilang sekta ng Judaism at Islam. Ang paniniwalang ito ay hindi tinatanggap sa Katolikong pananampalataya sa maraming kadahilanan. Isa na rito ang pagtanggi ng kaisipang ito na ang tao ay nilikha ng Diyos na kanyang kawangis na may dignidad. Nagkatawang tao din ang Diyos upang maging kaisa natin at tubusin ang sanlibutan. At dahil nasa kaisipan ng reincarnation ang nilalang ng Diyos, ay ibababa ang dignidad at level ng pagkatao dahil pwedeng maging hayop sa susunod na buhay o anumang pwedeng salinan ng kaluluwa. Nonsense, di po ba? Subalit maraming Katoliko ang naniniwala sa ideyang ito at ang kanilang mga kaluluwa ay nalalagay sa panganib para sa kanilang kaligtasan kung hindi nila ito maintindihan. Ang isa pang elemento ng reincarnation na ating tinatanggihan ay ang kaisipan na hindi na kailangan ng tao ang isang manunubos o savior dahil sila na mismo ang nagiging Diyos ng kanilang mga sarili. Bakit po? Dahil sa kaisipang ito, ang mga tao na ang naglilinis o nagpupurify ng kanilang mga sarili sa paulit-ulit na serye ng iba't ibang anyo ng buhay hanggang maabot nila ang ninanais na estado ng pagiging perpekto.
Itong huling estado ng perfection sa kanila ay tunay na rejection ng Kristiyanong pananampalataya sa dahilang kapag naabot na nila ito, magiging Diyos na sila at papasok na sila sa isang enerhiya o liwanag ng kabanalan. Sa ating Kristyanismo, ang purgatorio ang maglilinis sa ating mga kaluluwa kung namatay tayong nasa grasya pa rin ng Diyos. Kailangan ng paglilinis o purification dahil sa natitirang mantsa ng mga kasalanan. Kapag tunay na tayong malinis, doon na natin makikita ang Diyos at makakamtan na natin ang buhay na walang hanggan. Sabi nga po sa banal na kasulatan, "Be perfect as your heavenly Father is perfect." Ang reincarnation ay maaari ring mag-akay sa atin palayo sa kaligtasan ng buhay at kaluluwa. Binibigyang katwiran nito ang makasalanang pag-uugali at pamumuhay dahil ang katwiran ay pwede namang magbayad sa susunod na transformation. O kaya ay okay lang mag-suicide dahil hindi na ako masaya sa kasalukuyan kong buhay, maaaring sa susunod ay magiging maligaya na ako. Ganoon ang kaisipang ito. Ang reincarnation ay nagdudulot din ng pagiging walang galang o pakialam sa pangangailangan ng kapwa. Bakit po? Kasi kung may naghihirap o kaya ay nagdurusa sa buhay, sasabihin nila, bad karma yan, nagbabayad lang sila sa mga kasamaang ginawa nila sa dati nilang buhay. Posibleng sabihin nila, bakit ko sila tutulungan, sila ang gumawa ng mga kasalanang iyon, magdusa sila ngayon. Sa halip na tulungan, lilibakin pa ang mga taong naghihirap. Tunay na salungat po ito sa tungkulin ng isang mabuting Kristiyano. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, hinatulan ang mga karapat dapat sa langit o impyerno, hindi lamang sa kanilang pananampalataya, kundi maging sa pagmamahal sa kapwa. Sinasabing anuman ang ginawa mo sa pinakamababa kong kapatid ay ginawa mo rin sa akin. Ang pagkakait ng tulong sa oras ng pangangailangan ng ating kapwa ay pwede ring pagkaitan ang ating kaluluwa ng kaluwalhatian sa kaharian ng langit. Sa Ebanghelyo ni Lucas, sa kwento ni Lazarus at ng rich man, nang pareho silang namatay, napunta sa lugar ng pagdurusa yaong mayaman at si Lazarus naman ay kinalinga ni Abraham sa paraiso. Nagdusa yaong mayaman kasi wala siyang pakialam sa paghihirap ng kanyang kapwa. Bale wala sa kanya ang salitang pagkakawanggawa o pagtulong. Masyado siyang makasarili. Sa ordinaryong kalakaran ng buhay, maraming kwento ang ganito. Ating isipin, hindi tayo habang buhay na mananatili sa mundo. Nakikiraan lang tayo. Wala tayong pag-aari na masasabi nating atin talaga. Ang tanging pag-aari lang natin ay ang ating mga kasalanan.
Sa lahat ng mga kadahilanang ito, ang paniniwala sa reincarnation ay isang malaking panganib sa mga kaluluwa ng Kristiyano. Ito ay isang bukas na pinto sa mga kasinungalingan at gawain ng dyablo. Gumagamit ang kaaway ng maling turo o kaisipan upang akayin ang mga kaluluwa palayo sa pangako ng kaluwalhatian at kaligtasan. Ang argumento ng iba, ano ang paliwanag sa mga testimonies na sila ay si ganito at ganoon noong past life nila at totoo nga ang mga kaganapan kapag dinodokumento. O kaya naman, may lagi silang napapanaginipan na ganitong lugar, subalit hindi pa nila iyon napupuntahan at kapag pinag-aralan o pinuntahan, ang lugar ngang iyon ay totoong nag-exist. Para sa aking opinion, ang lahat ay gagawin ng dyablo upang makakuha ng mas maraming kaluluwa para sa kanyang kaharian. Ang mga taong walang Diyos, o mahina at walang alam sa pananampalataya ay ang madaling maging biktima. Hindi kataka-taka na kahit nga simbahan ay napapasok na nila. Madaling magpanggap ang kaaway na siya si Jesus, o si Mama Mary, o sinumang santo. At kapag ayaw magpailalim sa authority ng simbahan, alam na natin kung sino sila. The Catechism of the Catholic Church says, when the single course of our earthly life is completed, we shall not return to other earthly lives. It is appointed for men to die once, Hebrews chapter nine, verse twenty-seven. There is no reincarnation after death, C C ten thirteen. Mababaw na explanation lang po ang gagawin ko sa portion na ito dahil hindi naman po ako isang theologian. Simpleng pag-unawa at pagpapaliwanag lang. Pagkatapos ng ating earthly life, we will face God right away for our particular judgment, whether heaven, hell, or temporary state which is purgatory, for cleansing and purification. Then on the last day, we will face general judgment, where we will be resurrected with our own bodies. Kung buhay pa tayo sa the final judgment at the end of time, we will receive right away the general judgment. Hindi mababago ng final judgment kung anuman ang kinahinatnan natin sa particular judgment, na kung saan ang kaluluwa natin, na pure spirit is either saved or damned. Sa final judgment sasambahin ng lahat ang Diyos. Lahat ng kabutihan o kasalanan ay maisisiwalat at malalaman ng bawat isa. Wala nang maitatago. Dito na sinasabing paghihiwalayin ang tupa, o sheep, at kambing, o goat. Ang mga kabutihang hindi naisiwalat ay mabibigyan ng pagpapala. At ang mga kasamaang naitago ay mapaparusahan. May bago ng lupa at langit pagkatapos ng final judgment.
Side note lang po. Pasintabi, with due respect, na kung ipapakremate natin ang ating mga yumao, bawal na bawal po yung ginagawa ng iba na kukuha ng ilang abo at gagawing necklace o for safekeeping para daw lagi pa rin nilang kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Huwag po, mali po iyon. Isipin ninyo sa final judgment kapag bumalik na tayo sa ating mga katawan at nakita natin yung mga kaanak natin na walang mata o bulag o kaya ay putol ang paa o kamay, eh kasi nga po, kinuha natin. O kaya ang ginagawa ng iba kinakalat sa dagat dahil noong nabubuhay daw paboritong puntahan yung dagat o kaya iyon daw ang kahilingan ng namatay. Be reasonable po, your faith matters, kung ano ang tama. Sa final judgment paano mabubuo ulit ang katawan ng taong iyon, kung saan-saan na napadpad ang alabok niya. At sang-ayon sa banal na kasulatan, our body is the temple of the Holy Spirit. Kung ganoon nga, ang gawaing ito ba ay karespeto sa templo ng Diyos? Kung iisipin masyadong nakakatakot, whether personal or final judgment kapag hindi tayo handa. Mamuhay na lang po tayo ng naaayon sa itinuturo ng simbahan at pananampalataya at kung ano ang kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kung madapa, muling bumangon. Nandyan ang Sacrament of Confession. Hanggang buhay pa, laging may second chance. Samantalahin natin ang pagbabago at pagkakataon hanggang may panahon pang ibinibigay sa atin. Special thanks! Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.